Ladies, alam nyo ba na ang lalaki kapag yan ay nagmahal, obvious na obvious yan. Kitang-kita mo sa mga galawan ng lalaki. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga signs na seryoso at mahal ka ng lalaki. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, So, eto, ating alamin ang mga senyales na talagang seryoso at mahal na mahal ka ng lalaki na yan. Number one, eto, yung hindi ka pinipilit. Ano ba yun? Ano ba yung pinipilit niya kung sakali? <laughs> Alam nyo guys, yung bagay na yan ay yung ana-ana. Di ba? Karamihan ng mga pumapasok sa relasyon, magjowa, magkasintahan pa lang, kadalasan yan talaga ang inaasam ng lalaki. Sa panahon ngayon, kapag nakipagrelasyon na, automatic na nakasama na yung ana-ana. Pero kapag ang lalaki ay nagmahal, na in love sa isang babae, hindi yan big deal sa kanya. Kung hindi pumapayag yung babae, kung tumatanggi ka na walang ana-ana, hindi ka pipilitin. Kasi nirerespeto ka niya. Ganyan ang lalaki. Sign yan na talagang uh, mahal ka niyan. Kasi ang pagmamahal, walang pilitan yan. Tulad ng mga lagi kong sinasabi, kusa yan. Kusang ibibigay mo. Basta mahal mo ang isang tao, ibibigay mo yung sarili mo na kusa. Kapag ganyan ang lalaki, swerte mo kasi nirerespeto ka niya. So ayan po, ang number one, walang pilitan. Number two, ito yung hindi siya nagbabago. Ito yung tungkol sa status. Maaring status mo or status niya. Ito yung sitwasyon na kunwari siya ay biglang naging, wow, na-promote sa trabaho, biglang umangat yung financial capacity niya. O, di ba? Kapag walang pagbabago sa kanyang pag-uugali, yung kanyang pagkatao bilang lalaki, yung pakikitungo niya sa'yo ay wala pa rin nagbago, hindi siya naging maangas, hindi siya naging mayabang, ganun pa rin siya tulad ng una mong pagkakilala sa kanya. Wow, talagang mahal ka niyan. Kasi kadalasan ngayon, karamihan, ang mga tao minsan, kapag yan ay umaangat sa buhay, nagbabago rin yung kanilang ugali. Minsan talagang nagiging mayabang talaga yan. Kadalasan kasi kapag tumataas ang kanilang financial capacity, yung umangat yung level ng buhay niya, yung karangyaan niya, ay tumataas na rin yung kanyang standards. Madalas ganyan ang nangyayari. Pero kapag ganun pa rin yung lalaki, ganun pa rin ang pakikitungo niya sa'yo, wow, talagang mahal ka niyan. Kung ano man yung mga narating niya, yung success niya sa buhay, sigurado na kasama ka na doon sa mga kanyang mga tagumpay sa buhay. Number two. Number three, lumalaban siya. Oh, ano nga ba yung ipinaglalaban niya? Oh, ganito yon. Alam mo, sa isang relasyon, lalong-lalo na kapag yung side niya, yung magulang niya ay mahigpit, minsan yan yung mga nagiging challenge, mga nagiging balakid sa relasyon ninyo. Karamihan kapag nalaman ng lalaki na ayaw sa kanya ng magulang niya, ang mga yan sumusuko na, o kaya nadidismaya na, o kaya umaayaw na, hindi na nagtutuloy. Pero kapag mahal ka ng isang lalaki, wala yan, ipaglalaban ka niyan. Hindi siya basta sumusuko kahit anuman yung mga humaharang sa kanyang pagmamahal sa'yo. Kung talagang ayaw sa kanya ng mga magulang mo, gagawa siya ng mga paraan para ipakita sa mga magulang mo na karapat-dapat siyang maging manugang. <laughs> Oh, di ba? Grabe sa manugang talaga, no? Ah, ganyan ang seryosong nagmamahal na lalaki. Oh, di ba? So, ayan po, ang number three. Number four, ito, yung nagiging totoo siya. Ano ba yun? Ano ang ibig sabihin nun? Ito yun. May mga lalaki na talagang nagpapanggap para makuha nila yung babae na kanilang inaasam or kanilang minamahal, di ba? So, minsan gumagawa sila ng paraan para magpa-impress doon sa babae. Kaya nagpapanggap sila. Nagbibigay sila ng impression na, wow, ganito ako. Ako ay galing sa ganitong pamilya. Ako ay may kakayahan. Ako ay maraming pera. Ganon. Pero ang lalaki na sinasabi niya yung tunay niyang pagkatao, yan talaga ang tunay na nagmamahal, di ba? Kasi walang kasinungalingan sa kanyang pagpapakilala sa iyo. Kumbaga, kung ano yung pagpapakilala sa inyo, kung ano yung pinapakita niya sa iyo, yung mga sinasabi niya sa iyo, ay puro katotohanan. Walang pagpapanggap, di ba? Nagiging transparent siya, di ba? So, ayan po, ang number four.
Number five, ito yung marunong siyang tumanggap ng responsibility. Di ba? Minsan kapag magkasintahan na kayo o magkarelasyon na kayo, siyempre may mga pagkakataon din na may hindi pagkakaintindihan o kaya nag-aaway kayo, di ba? So minsan talagang nagtuturoan kayo kung bakit ikaw kasi ang may kasalanan, di ba? Kasi ikaw kasi eh. Ganon ang mga nangyayari madalas. Nagtuturoan kayong dalawa. O, di ba? So nagkakaroon ng blame game, ika nga. Pero siya bilang isang lalaki at isang gentleman, kung ano man yung alam niyang pagkakamali niya, ay aakuin niya. Hihingi siya ng kapatawaran o kaya magsosorry siya. So marunong siyang tumanggap ng responsibility. Mahalaga ito kasi kapag kayo na ang nagkatuluyan, ganyan na ganyan ang mangyayari, di ba? Ang mga pagkakamali ay dapat tanggapin. So ayan po ang number five. Number six, ito yung hindi siya nahihiyang mag-P D A. Whoops, baka akala nyo yung P D A na ito ay yung talagang kahit nasa public place kayo, ay talagang ipinapakita nyo yung sobrang pagmamahalan nyo sa paglalaplapan sa kaliwanagan ng araw, sa karamihan ng tao. Hindi ganon. So ang ibig kong sabihin sa P D A, ito yung simpleng paghawak ng kamay, holding hands kayo habang kayo ay naglalakad, or kaya inaakbayan ka niya, o kaya yung simple kayong naglalambingan o naghaharutan sa public, fine yun. Hindi siya nahihiya. May iba kasing mga kalalakihan na kapag nasa public na, ayaw magpakita ng display of affection. Bakit? May fear yan na baka may makakita sa kanya. Kasi baka nga meron pa siyang ibang karelasyon or ibang kasintahan, di ba? Kaya ayaw na ayaw niya na makipag-P D A. Ganun yun. So kapag ang lalaki ay hindi nahihiya, wala siyang kinakatakutan na magpakita ng affection sa public, mahal na mahal ka niyan. Uh, di ba? So ayan po, ang number six. Number seven, ito yung siya ang Superman mo. Wow, grabe sa Superman talaga. Ang ibig sabihin niyan, andyan siya lagi kapag kailangan mo siya, di ba? Kasi di ba, may mga pagkakataon talaga na kailangan natin ang kalinga, lalong-lalo na kapag tayo ay may pinagdadaanan. Down na down tayo. Marami tayong mga suliranin na dumadaan, challenges sa araw-araw. Nandyan siya palagi para karamay mo siya. O, di ba? Ang sweet kapag ganyan. So, Sa mga ganyang pagkakataon, siya ang superhero mo, di ba? Hindi siya nawawala. Lagi siyang available para sa'yo in times na kailangan mo talaga ang presence niya. Isang tawag pa lang, isang text lang, agad-agad na yan, sumusugod sa'yo. O, di ba? Ang sweet. Uh, so, ayan po, ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po, ang mga signs na seryoso na ang lalaki sa'yo, yung tipong gusto ka na niyang maging kapareha sa buhay. Mahal na mahal ka niyan kapag ganyan ang nakikita mo sa lalaki. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.